Yan po ang ating dalawang alagang bagong pusa galing kay Baby Bolilan. Thank you, thank you po. Yan, pinakain po natin ng
Wala akong tabo dyan.
tapos ito pa yung binigay ni Baby nga pusa, oh.
Kulay pink.
Ayan, oh. Si Mingming. Ito naman po yung dalawang pusa. Kuting. Kain na.
Lamig eh.
Mamaya tubig. Mamaya. Mamaya. Ayaw mo na? Kain pa. Ayan, kumakain pa, oh. Mamaya. Ito po si Pango. Ito po si Pango. Ayan, itsura ni Pango. Ayan po. Ayan po si Pango. Oh, ayaw na, ayaw na. Yan po sila. Psst. Hey!
Oo, na sa mga busy na naman. Ako na nag-ano si teacher ni Athena.
Si ano pala galing?
Philippine O. PDILG.
Ah. Sa Philippine Stars unang galing yun.
Galing kay ano, kay Sol.
Oo. Mamaya nagkabati.
Papagpagan ko lang.
Di pa nag-a-announce si ano, si Mayor. Meron ng announcement yung ano.
Galing nga kay Sol. Kasi ayaw na mag-announce si Mayor. Yan yung dalawang pusa. Oh. Psst! Di ba naman?
Kakamali kasi siya ng announcement. <laughs>
Ang kukulit, sabing...
Si Sol din, nagkamali din ng announcement nung nakaraan ba? Sabi niya wala na daw bagyo.
Psst! Ay!
Na merong ano sa Calamba, merong mga school na lubog sa baha. Ano yung school na papasok? Ano na ba? Ang lubog sa baha, napapasok. Kahit ba sabihin ng ano lang, walang pasok, may pasok.
Sabing ano man? Aligalig naman, aligalig.
Kakaroon na sana ng absence si Athena.
Ming! Ay!
Sa tahimik nga daw.
Ay!
Tahimik lang daw niya. Bait nga daw eh. Sabi niya, bait. Oh, bait si ano.
Ito yung puting pusa, ayan.
Yun yung unang ano kay Athena.
Ito si Ming Ming. Ito naman yung isa.
2 linggo ko lang yata sa napasok. Sinabihan na ako na, mabait si Athena. Tahimik lang daw. Hindi daw nakikinig.